Mga kaibigan, at pag-usapan natin itong problema ng kuryente sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Pero pumunta man tayo sa lalawigan ng Palawan, si Engineer Cesar Ventura, Provincial Economic Advisor for Province of Palawan. Ano, si Ginoong Cesar Ventura. Ginoong Ventura, napapanood ka po sa Net25, napapakinggan din po sa Radyo Agila, maging sa aming mga provincial radio station. Magandang umaga po, Ginoong Ventura. Ginoong Ventura, magandang umaga po. Nawala si Ginoong Ventura. Kung pag-usapan dito, sapagkat ang binabanggit po ngayon na higit daw pong tataas ang demand ng supply ng kuryente sa bahagi po ng lalawigan ng Palawan dahil sa plano nilang palakasin pa yung Naval Station Carlito Cunanan, ito pong NSCC, dyan ho sa bahagi na yan kung saan malapit po ang West Philippine Sea. Diyan daw po ang gakaroon ng resupply ng mga hukbo natin sa bahagi niya ng ating bansa.
Alam, yan nga yata yung pinag-uusapan dyan, na yan yata yung magiging pinakabantay natin sa West Philippine Sea.
Tama po.
Tama lang naman dyan na para magkaroon tayo naman ng visibility na hindi lang sa inaari natin talaga yung talagang saganang atin. Meron naman tayong dapat markadong pasilidad na may kakayahan tayo na ariin natin ito. Hindi yung basta na lang tayo kinakanyo ng tubig dyan.
Opo.
Ano?
Ay, oho, oho.
Importante talaga itong naval station na ito. Kaya lang, merong agam-agam nga itong probinsya ng Palawan na mukhang inarticulate ng kanilang economic advisor na mararagdagan yung magiging demand nila sa kuryente kapag ka itong naval station na ito ay talagang nabuksan na at naging regular na yung paggamit, hindi ba?
Opo. Opo.
Ito ba yung sinasabi niya na mararagdagan ng 10 megawatts o ito yung kabuuang demand sa buong probinsya ng Palawan?
Opo. Ang sabi po kasi dito, Kong, ay aabot din kasi sa 10 megawatt araw-araw ang demand ng naval station.
Ibig sabihin, magiging karagdagang demand ng elektrisidad.
Opo.
Eh ngayon nata may problema dyan sa dako ng Palawan dyan na kung saan eh, halos kalahati ng buong Palawan ay wala pa rin supply ng kuryente.
Oh. Wala akong supply.
Totoo ba ito, Jen?
Opo, yan ho ang nagiging problema ngayon.
Pag sinabi mo ang 50% ng Palawan, eh 50% ng kabuuan ng mga komunidad o yung halimbawa yung kalahati, wala namang mga tao doon.
Oho.
O bakit ka magkakaroon ng kuryente? Ba pinag-uusapan ba?
Siguro yung... Opo.
Kung baga, ito yung population mo. Halimbawa, ang population dyan ay Sabi na nating 2 million.
Opo.
Yung kalahati eh, walang kuryente o yung geographical area na walang tao lang ang walang kuryente?
Opo, sana sa mas detalyadong bagay na yan, Kong, eh, makakausap na natin si Ginoong Ventura para malaman natin ano, kung gaano talaga yung binabanggit ng 50% na yan. Kasi sa ngayon daw ho, Kong, ang magiging malaki pa nilang problema dyan kapag ka nagawa na rin daw po yung airport. Gagawin pala, pinapayos na ng airport dyan. Tapos meron din daw hong, magtatayo din daw ho pala dyan ng bagong mall. Yung isang chain of malls, ano ha, maglalagay din ata ng branch diyan. Kaya kapag ka ito niya nagkasabay-sabay, nako, eh, grabe, ang laki ng problema ng ating supply ng kuryente sa lalawigan ng Palawan.
Eh, baka naman po pwede silang mag-apply dyan doon sa open access ng Meralco dyan. Kasi yung Meralco nababahagi sa dalawa, yung captive market.
Ginoong Ventura, napapanood po kayo sa Net 25, napapakinggan din po sa Radyo Agila. Ako po si Jen, kasama po si Kong Dante. Magandang umaga po, Ginoong Ventura.
Magandang magandang umaga rin po sa inyong lahat dyan at medyo wala akong TV ito, naka-phone pass lang tayo. At, ano po ang may paglilingkod ko sa inyo?
Opo, napag-uusapan ho kasi namin yung may kinalaman po dito sa kakulangan ng supply ng kuryente. Kayo ho ba nasa Palawan ngayon, Ginoong Ventura?
Opo, nandito po ako sa Palawan, actually sa Puerto Princesa City.
Opo, ano ho ba nagiging dahilan sa kapakanan lamang po ng aming mga tagapanood, ng ating mga kababayan, ano ba nagiging problema? Bakit daw ho 50% ng ating mga kababayan dyan ang walang supply ng kuryente?
Yun po ang katotohanan dahil po, bigyan ko lang po kayo ng kaliwanagan na ang Palawan po ay binubuo po ng 1,768 islands. So, ibig sabihin po yan, yung grid area namin, eh, halos ang nasisilbihan lang, wala pa pong mga 50%.